Derek Ramsay pinadisinfect ang buong bahay niya bago bumalik dito. Ngayong umalis na nga ng tuluyan sina Ellen, Liana at Elias sa bahay, ay pinalinis muna ni Derek bago siya tumira ulit dito. Finally, mag-home sweet home na si Derek. Matagal din siyang hindi nakapasok dito. Nagpasalamat naman si Ellen sa mga super close friends niya na tinulungan siya sa last day ng paghahakot. Grabe nga ang mga gamit at luggage ni Ellen, isang dosena. Wish nga raw niya ay iba laman nito.
Mo ampo ni Lord, no, kay taxpayers' money ra ba to? Pero nangandoy lang jud ta nga na billions mosulod dinhi. Magic ba, magic. Hmm. Ready na kay akong bag. Akong bags for the billions. But not taxpayers' money. No, wala. Kinsa lang diray magician na billionaire.
Sometimes I hide, sometimes I'm scared of you.
Si Ellen happily moving on na sa kanyang life. Ilang buwan na nga rin silang hiwalay ni Derek at finally ngayon nga moving into her new home ay dito na magsisimula ang tunay na reality ng hiwalayan nilang mag-asawa.
Wala akong diet, ane.
Sinelebrate naman ni Farah ang kanyang birthday kasama ang kanyang mga close friends, lalo na ang best friend na si Ellen Adarna. Marami nga ang circle of friends itong si Ellen at thankful na kasama at sinasamahan siya sa laban na ito. Positive nga sa buhay si Ellen at marami ang nagustuhan ang kanyang pagiging prangka, sabi dito ng isang netizen. That is the way we should have time for ourselves, our friends, and the things we enjoy. Celebrate life every day. Yes, we are mothers, wife, sister, daughter, but we are human first. Having fun doesn't mean we forgot our responsibilities. Stay courageous and blissful. I love this version of Ellen, very carefree. Sabi pa ng netizens at napansin niya ang laging suot ni Ellen. Ellen is so beautiful even just in white shirt. Very simple yet effortlessly stunning. Same thoughts. I'm curious what's her top since most of the time naka-v-neck shirt and short lang siya pero iba ang atake.
The best, man. Crazy, crazy.
Si Derek nga ang galing mag-golf. Ito nga ang kanyang madalas na libangan ngayon. Ang kanyang sports na golfing. May bago nga siyang shaft at sinubukan niya agad itong gamitin. Matagal na nga siya nag-golf at isa na siyang professional dito. Ang nagturo nga raw sa kanya nito ay ang kanyang father. Siya nga ay kasalukuyang nasa Jakarta, Indonesia kasama ang friend para sa golfing event na ito. Talagang dinadayo pa nga niya international. Maganda rin ang golfing area dito, nagustuhan din ni Derek ang mga bago niyang golfing sets at tinesting agad dito.
Refreshing nga ang place ng mga golfing area dahil malawak na greenery ang scenes dito. Ang golfing nga ay madalas na stress reliever ni Derek. Happiness ay golfing. Kwento niya noon ang kanyang gustong sports dati ay basketball, pero nang i-introduce siya ng kanyang father dito ay nahiligan na niya at naging professional pa.